Kabilang sa mga lugar na binabantayan natin ang mga pinutakte ng karahasan gaya ng barilan.
Tulad sa Lanao del Sur kung saan binaril ang isang kandidato ng mismong kapatid dahil kalaban ng una ang kanyang hipag.
Dalawa naman ang patay sa barilan sa Maguindanao del Norte at mismong isa sa mga kandidato ay kabilang sa mga suspect. Narito ang aking pagtutok. Nakakandusay pa ang dalawang bangkay na ito matapos mapatay sa barilan sa harapan ng Bugawas Elementary School sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte ilang minuto bago buksan ang botohan. Bantay sarado na rin ng militar ang paaralan. Bukod sa mga dead on the spot, apat na iba pa ang sugatan. Ayon sa police report, nauwi sa barilan ang pagtatalo ng kumakandidatong kapitan na si Abdulatif Abasteli at katunggali nitong grupo na sangkot din sa pamamaril. Kasama rin na nakipagbarilan umano ang mga taga-suporta niya at ng kalaban.
I was also briefed by the uh, R D and uh, they have persons of interest and uh, in a hot, hot pursuit operation is ongoing.
Pinaghahanap na ng pulisya ang mga gunmen, kabilang na ang kumakandidatong si Abbas.
May mga maidadagdag tayong pwersa doon uh, para hindi lalo magkagulo.
Tukoy na rin daw ng P N P ang mga nasa likod ng panununog ng mga eskwelahan na gagawing polling precinct sa mga bayan ng Barira at Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte nitong Sabado.
We have uh, person of interest, but uh, for security and uh, not to preempt ongoing investigations, we are not going to divulge uh, yung mga identities.
Pinalitan na ng mga pulis ang gurong umatras sa pagduduty bilang Special Electoral Board dahil sa takot. Inalis din ng pulisya ang itinambak na lupa sa kalsada ng ilang grupo para pigilan sana ang pagboto ng ilan.
They want to disrupt uh, one, ano, this election. Dito yan sa may Sultan Kudarat. Uh, naalis naman ho yun yung mga nakaharang na yun. At uh, malayang nakabiyahe naman yung ating mga mga kuwan, yung ating mga, mga sasakyan at yung mga buboto.
Sa bayan naman ng Butig sa Lanao del Sur, patay ang isang kumakandidatong barangay chairman matapos barilin umano ng sariling kapatid. Kalaban kasi ng biktima ang hipag. May patay rin sa barilan ng mga taga-suporta ng kandidato sa Pandag sa Maguindanao del Sur, habang pito naman ang sugatan sa barilan malapit sa isang eskwelahan sa Tuburan, Basilan.
Dahil upon investigation of the COMELEC and possibly by the police and the others and the and A F P, nakita nila very minor, hindi para hindi ituloy.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four Oras. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.